Hello po, isa po ako sa mga nakikinig sa page nyo dito. Pero napukaw ang attention ko sa kwento tungkol sa bata na iniaalay sa tulay. May experience kasi ako tungkol dito. Isa akong civil engineer. Uh, ang second job ko ay na-assign ako sa Bulacan. May building kaming ginagawa nun. Hindi ko na babanggitin ang pangalan pero napakalaki at napakalawak nito. Taga-Pangasinan ako kaya sa barracks ako natutulog. Marami kami sa barracks at lima lahat yung barracks na nandoon. Every Sunday lang ang day off noon kaya madalang kaming makauwi sa kanya-kanyang lugar namin. Pero isang Biyernes ng umaga, kinausap kami ng pinaka-architect at engineer. Lahat kami ay pinapauwi at pinapabalik ng Lunes. Binigyan pa kami ng pamasahe at nangakong buo ang sasahurin namin sa cut-off. Dahil sabik kami sa pamilya, walang kahit isa ang tumutol. Nagmamadali pa kaming umuwi. Bago kami umuwi, sigurado ako na walong poste pa lang ang nagagawa namin. Sobrang laki kasi ng poste, kung hindi ako nagkakamali, limang metro ang sukat. So yun nga, umuwi kami. Pagbalik namin nung Lunes, normal lang lahat. Pero nagtaka kami dahil naging labindalawa na. Yung poste, nadagdagan ng apat. Sabi ng senior engineer ko, huwag ka nang magtanong. Kaya hindi na ako nagtanong. Dumating ang Sabado, pumunta kami ng senior engineer ko sa office para pumirma ng documents. Iniwan niya ako sa office dahil may kukunin daw siya sa accounting. Pero pagbalik niya, may dala siyang kahon. Hindi ko na tinanong kung ano yon. Nagpirmahan na kami sa mga dapat pirmahan. Nung nagpaalam na ako, nakiusap siya kung pwede ko bang itapon ang kahon sa tambakan ng basura. May madadaanan kasi akong parang Smoky Mountain pabalik ng Bulacan. Bilin niya na doon ko itapon kasi nabubulok na raw ang laman, baka daw mangamoy kung sa basurahan lang. Dahil bago pa lang ako, pumayag ako. Habang nagda-drive, hindi ko maiwasang sulyapan ang kahon. Kaya itinabi ko ang kotse at binuksan ang kahon na nakatali pa sa packaging tape. Puro tsinelas ng bata ang laman, mga apat na pares. Yung iba may dugo pa, napamura talaga ako noon, tapos bigla kong naalala yung apat na poste. Hindi ako mapakali, pero itinapon ko yung kahon sa tambakan ng basura. Noong Lunes, nakita ko si senior engineer. Nahalata niya ang pag-iwas ko sa kanya, kaya pinatawag niya ako sa barracks. Paglapit ko sa kanya, binigay niya sa akin ang picture ng pamangkin kong tatlong taong gulang noong panahon na yun, nasa labas ng bahay nila sa Caloocan. Sa likod yung pwesto ng kapatid ko na nagtitinda ng merienda. Biglang nagsalita si senior engineer, alam ko kung sino siya sa'yo, alam ko kung saan siya nakatira, nasa trabaho lagi ang bayaw mo at abala sa pagtitinda ang kapatid mo, kaya hindi twenty-four oras may nagbabantay sa batang yan.
Nangilid ang luha ko at nakita niya yon. Nagsalita ulit siya, kung ano man ang nakita mo sa kahon na yon, dalhin mo hanggang sa hukay. Kung ayaw mong maging labing tatlo ang poste dito ngayon, huwag mong susubukan mag-resign. Nagkakaintindihan ba tayo? Tumango lang ako habang tinatawagan ko ang kapatid ko at sinisigawan siya na bantayan mabuti ang anak niya, na huwag nang magtinda pa. Pero hindi ko masabi kung bakit. Nung pandemic, kasama sa mga namatay ang senior engineer ko dahil sa COVID, nag-resign ako sa company pero yung H R namin, sinabihan ako na tuloy pa rin ang usapan namin ni senior engineer kahit wala na siya. Habang matalim ang tingin sa akin, nangako na lang ako para makaalis. Ngayon, nandito na ako sa Baguio, nagtatrabaho. May edad na ako, pero wala pang asawa, lalo na't anak. Alam kong binabantayan pa rin nila ako. Hanggang dito na lang po ang aking kwento and please hide my identity, admin. Salamat, grabe, totoo nga pala talaga ang ganito na pangyayari. Buong akala ko'y kwento-kwento lang. Anong masasabi niyo mga kakagat ng dilim?